Hello mga kabuddy, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga kabuddy ko dyan na baguhan pa lang sa aking channel ay please subscribe and click the notification bell for more updates and videos. So for today's video mga kabuddy ay uh, ipagpatuloy natin ang pag-land preparation sa ating uh, lupa na taniman ng palay. So before that mga kabuddy, ihanda muna natin ang ating uh, makinarya. So ito yung gagamitin na machine natin para sa pag-land preparation mga kabuddy. Ito yung tractor. Ah, yan. Hand tractor mga kabuddy. So ayan, nilagyan na ng pad wheel mga kabuddy, no? Ah, kinuha lang yung, pinalitan lang yung uh, travel wheel. Ah, sa ganyan mga kabuddy, ito yung uh, pang, uh, pangpalayan, pang ano, cultivate ng lupa. So ito yung dalawang operator natin, si Ricky Boys, si Jason Boys. So wag din natin kalimutan mga kabuddy itong suklay niya. So para pantay yung lupa pag uh, cultivate mga kabuddy, no. So yan, magandang uh, magandang ano yan mga kabuddy, uh, uh, pang finishing sa ano para ma-level yung uh, lupa. So ganyan lang ang pag uh, uh, kabit yan mga kabuddy, no. So yan si Ricky Boys ang ating uh, operator dito mga kabuddy. Hindi rin natin kalimutan mga kabuddy itong kanyang belt. So ang belt mga kabuddy, ito yung ginagamit para magkonekta yung makina at saka yung transmission niya para tatakbo yung itong tractor. So yan yung ganyan lang pag ano ng belt mga kabuddy, no? Madali lang. So pagkatapos yan mga kabuddy, pag nakabit na yan, ay i-check nyo yung kanyang uh, ano bang tawag nyo, clutch kung sa motorcycle pa para hindi siya tatakbo. So ako yung nag ano nang nag uh, ano sa clutch, no. So ganyan lang pagpa-start sa makina na ito mga kabuddy, no. So paikot-ikot lang ang gamit niyang lubid. So hilahin lang yan ng uh, no, malakas para umandar siya mga kabuddy. So ayan, oh, tingnan niyo mga kabuddy, umandar na, nag-uusok na yung makina. So kapag na-ready na yung belt at saka ayan mga kabuddy, ay go go for ano na yan, ready for cultivation na yan. So tara mga kabuddy at let's start the uh, rice cultivation sa lupa. So tara, samahan niyo kami.
Ito na mga kabady, no? Sinimula na yung pag uh, hand tractor dito sa lupa na to. So ito yung uh, lupa na dinana, di, dinaanan noon ng cultivator, yung malaking tractor mga kabady. So hindi ko na feature yon uh, kasi uh, busy ako doon, hindi ako naka-content. So ganito yung itsura niya mga kabady. Ang maganda nito mga kabady ay uh, dapat merong permanenteng tubig, naka, ano, nakahumol ito sa tubig para yung mga damo dyan mga kabady ay malata. So sa case ito mga kabady, wala kasi itong irrigation dito sa taas kasi uh, hindi ito maabot ng ano bang tawag dito, ng irrigation. So sa liguan ng ito, sa ulan na ito kumukuha ng tubig. So ngayon meron tayong water pump mga kabady, ay ginami, gina, uh, ina, dinaanan natin ito ng tractor. Ito yung tinatawag kabady, ang pangalawang uh, cultivation, ang tawag namin dito ay baol. So binaol ito mga kabady para yung lupa uh, mas maganda siya tamnan kasi malambot, hindi mahirap, hindi masakit sa kamay. Yung um, mga magsasaka natin, kapwa magsasaka natin na magtanim ay hindi sila mahirapan. So ayan, oh, tingnan niyo naman yung uh, compare doon sa iba, ano, sa dulo mga kabady. Oh. Ito yung mga na-cultivate na sa na-cultivate. So napakaganda mga kabady. Diinan mo lang yung cultivator mga kabady, ah, ano bang tawag? Cultivator, ang itong hand tractor ay malalambot na yung lupa. So yan, napakaganda mga kabady, no? At saka itong mga damo yan, makikita nyo may bird din yung mga damo. Kapag uh, nagian niya ng tractor ay magiging siyang fertilizer sa ating palayan na itatanim. So yan ang kagandahan mga kabady kapag uh, binaol mo. Uh, after makalipas yan ng mga ilang weeks siguro ay magiging na siyang filter, fertilizer. So nga mala mga kabady, next week, mga Friday, uh, November seventeen ay mag-start na tayo, mag-start tayo ng tanim. So seventeen, eighteen, nineteen. So itanim natin mga yung palay natin na pinunla doon sa baba. Kasi ito yung ano, nakaschedule sa uh, mga farmers natin. So kinakailangan na ihanda natin itong lupa para uh, maganda tamnan sa ating uh, yung mga taong na magtanim sa atin. So yan. So pagkatapos nito mga kabady, sa pangalawa, limpyo na ang sunod nito. Ang pangatlong uh, hand tractor. Ang gamit natin doon, doon mga kabady ay turtle or mudboat, sa kung tawagin, mudboat at saka itong hand tractor at saka yung kalabaw. So yung kalabaw yung uh, nag-label ng ano lupa. Uh, may may dala yung sapil, yung kahoy na patag para mapatag yung lupa mga kabady. Para yung ang purpose yun mga kabady, para yung kuhol, mga ayong ang, ang, ang main purpose talaga yun mga kabady, para yung tubig ay makadaloy ng maayos, hindi siya mag-stuck sa dyan lang, no? So maganda yung sapil mga kabady, at saka iwas din yun sa risk ng kuhol kasi yung kuhol ay uh, kapag hindi mo sinapil, hindi mo pinatag yung lupa, yung kuhol ay na-stuck doon sa hindi napatag. At ang tendency, ang tendency nun kapag uh, yung lupa na hindi pinatag, doon nataniman mo ng ano palay, ito yung kakainin ng kuhol. So sayang mga kabady yung gasto mo. So magpupuna ka pa. So yan mga kabady, no? So napakaganda yung, ito yung water pump namin mga kabady. Yung galing doon sa ubos, ito yung next uh, nakaraang vlog ko. So pinutol ko lang to mga kabady para makadalawa tayo ng content. So napag, napakalakas ng uh, kanyang ano, daloy, no? Agas. Oh, so yun. So compare noon sa nasa dulo mga kabady, yung na-cultivate ay napakaganda. So tingnan niyo naman yung lupa niya mga kabady, oh. Namang putik. So ang putik nito mga kabady, yung lanong, ito yung natural na pagkain sa ating mga palay. Gustong-gusto ng mga palay nito mga kabady. Ah, uh, pwede na gani hindi ito abunuhan mga kabady, no? Kasi mataba na itong ating uh, palayan. So yan mga kabady, uh, paikot-ikot, uh, paanuhin lang natin to ng ano, ng hand tractor. So yan, tingnan niyo. Oh, di ba mga kabady? So until ma ano na yan lahat mga kabady, lahat ng mga damong yan masama na sa tubig, mahalo na sila lahat, ay goods na yan mga kabady. For ano, para ang purpose na nito ay para malanta itong mga damo na uh, naka ano, nakatayo. So yan mga kabady, no? Keep on watching.
Okay, kay di, di mapilo. Di mapilo. Mapilo ka na.
Okay ah. Yeah. So ayan mga kabady, no. So tingnan niyo yung lupa mga kabady ay napakaganda. Ang ganda ng kanyang ano product, no. So yan, ah, yung kinultivate na yung kanyang ah, ano, ginamit na ng hand tractor. So tips nga pala mga kabady, itong tubig, tubig na to ay huwag niyong i ano, i-wash out. So doon papunta sa susunod nga uh, ano, luwang doon sa baba. Uh, dito lang 'yon. Para kasi nga itong uh, na-cultivate na to, yung mga lupa mga kabady, yung lanong, lanong ang tawag natin dito, yung may kulay, nagkulay sa tubig na traktor, ito yung nabibigay talaga ng uh, nutrients ng palay natin. So dito siya kumukuha ng main source of food niya. Uh, yung abono mga kabady at yung amo, plant growth enhancer, pangalawa lang yun mga kabady. Ito talaga yung nagbibigay ng uh, taba ng lupa, uh, ng palay. Ito talaga yung na-cultivate mga kabady. So pag nag-cultivate kayo mga kabady, huwag niyo sayangin yung tubig, huwag niyo ipadaloy lang. Para kapag uh, natanim na yan, natisok na yan mga kabady, yung meron na yan tinaniman, ay one hundred percent Guaranteed na hindi na kayo maggamit ng fertilizer. Ay guaranteed. So ayan mga kabady. So tingnan nyo lang mga kabady, no, hanggang sa dulo. So matapos ito mga kabady, so medyo itong trabahong ito mga kabady ay nakapagod. Kasi uh, palagi kang ipupush dyan sa ano, hand tractor para yung kanyang uh, blade mga kabady ay in, ano talaga, makultivate talaga sa lupa. So yan mga kabady, so merong tubig dyan na irrigation o uh, nung nagagamit sa ating water pump. So may isa dyan na uh, meron tayong isang uh, kasama dito si Jason, siya yung papalit dito mga kabady kasi uh, kapag uh, matagal kang nag ano dito ay nakangala, nakakangalay. So uh, medyo kapoy ang ating katawan nito mga kabady. So ayan, so kailangan itong tapusin mga kabady at susunod dito ay doon tayo sa baba, yung nasa baba, uh, hindi na hindi pa rin maabutan ng irrigation ng kanal. So ayan mga kabady, no. So ayan mga kabady, ito na yung ending, no. Malapit na itong uh, tapusin natin ang video na to. So unang-una pala ay papasalamat ako sa inyo kasi malapit na tayo maka-pay out nitong sa face uh, YouTube channel natin, sa ating AdSense. So nag-send na ako ng uh, payment na ano, may sinend na si Google sa akin.
Kani sa una son, mo ni bahulay hindi ni. Ditso na ditso ni.
So salamat kayo ninyo mga kabady.
Bao Japon. Amo pa.
Kung wala kayo ay hindi tayo makarating ng ganito.
Asa mo pa.
So salamat sa inyong mga suporta, sa aking mga silent viewers, sa aking mga subscribers, at pati na rin sa aking mga bashers.
Ay ito no? Ayop.
Salamat sa inyo. Salamat. Kung wala kayo, hindi ito natin makakamit mga kabady, no. So sa susunod nga vlog ay yan. Yan na, sunod next. Abangan nyo. So salamat mga kabady. See you in the next video.